Magandang gabi sa inyong lahat. Assalamualaikum. What is this? Tawag niyan, ano ba yun? Ewan ko rin yung sa, nakalimutan ko tuloy sa Thailand. So, by the way guys, ayan, mag-vlog tayo para may ma-upload tayo. Papunta nga pala tayo sa bahay ng aking friend. Ayan. <coughs> Magano tayo, makikikain ng sopas. Makikisopas tayo guys. So, ayan. Medyo gabi na tayo nakaalis ng bahay. Mag-aalas 7 na po ng gabi. Pero, may oras pa naman para makagala. Dahil nga, actually, maaga nag-message sa akin yung kaibigan ko. Kilala niyo na siya guys dahil hindi ko naman first time pumunta sa bahay niya. Lagi ako napunta dun sa bahay niya. And kanina pa siya nagyayaya na mga alas 4 ng hapon. Nag-message siya sa akin na punta daw ako sa bahay nila kasi magsosopas yung mga tropa namin. So ayun, nagdadalawang isip na akong pumunta doon. Kaya gabi na ako nakapagdesisyon na pupunta na lang rin ako. So, ayan guys, nandito tayo malapit sa, hindi, malapit na, malalakad lang yung bahay niya. But, maganda rin yung ano ngayon panahon, hindi siya mainit. Medyo hindi na siya ganun kainit, medyo may pagka malamig na yung, hindi pa siya ganun kalamig, pero hindi mo na mararamdaman yung init ng panahon na sobrang-sobrang init. Ayan, so, ayan. Uy, naabutan tayo ng go. So, ipapakita natin sa inyo yung mga dadaanan natin. Or baka pamilyar kayo or nakapunta na kayo dito sa Dubai. So, at least alam ninyo ang lugar at maaalala ninyo ang mga lugar na dinadaanan ko. So, ayan guys. First time kong mag-record ng video na nakapatayo ang ating camera. Hindi siya nakahiga. So ayan, i-try natin kung maganda ba yung kuha ng ganitong pagbe-video. So ayan, tawid na tayo kasi walking na.
Ayan, meron nga pala dito guys, naalala nyo na meron ditong nagbubukas ng night market na. So, may ibang lugar dito na open na yung night market. So, meron na naman tayong magagalaan or mapupuntahang paggala. Dahil may mga pwede naman tayong mabili if may pera lang tayo. Ayan, medyo magulo yung camera natin. So ayan guys. Ang gulo ng camera, ang yug-yug. Ayan, eto guys. Nakikita yung ano, binakuran siya. Isa din to sa mga magbubukas na night market dito sa Dubai. Actually, napuntahan nyo na to, ay napuntahan, ay may nakita nyo na to dito before. Dahil nakakapag-video ako dito sa lugar na to. And ayan, tinatayo pa nila, kinoconstruct pa nila yung mga bawat shop na itinatayo nila. So, nagtanong ako sa isang tao doon na nakatayo kanina kung kailan magbubukas yung night market na yon. So, sabi niya, depende daw kung matapos ng maaga yung pagtatrabaho nila doon. So, anyway guys, dito guys, marami kang makikita dito mga nagja-jogging sa lugar na to kasi etong parking lot na to is malaki to. So, paikot lang siya. Paikot lang siya doon, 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 paikot lang siya. Ayan, maraming nagja-jogging dito, mga kabayan. Puro Pilipino ang mga, halos Pilipino lahat ang mga nagja-jogging dito. And malapit lang to sa Philippine Supermarket, which is ayun, yung mailaw na yan. Philippine Supermarket yan guys. So, nandyan yung mga pwede mong mabili or hinahanap yung mga Pinoy product, lalo na yung mga Pinoy food. Ganyan. So, hindi ka ma-homesick sa mga Filipino food kasi meron dyan. Lahat meron dyan. So, yung mga kailangan mo sa mga like mga food na gusto mong kainin, mga kini-cravings mo, ayan. So hindi ka kumbaga hindi mo mamimiss yung mga pagkain hinahanap mo na katulad ng mga Pinoy food. Magiging satisfied craving ka. So ayan. Whew.
Teka lang guys, may nakita akong friend ko. Ayun, pinutol ko muna yung vlog ko. Ayan, nakita nyo guys, may nag-jogging. So ayan, eto si kuya nag-walking jogging. Ayan, may nakita akong friend ko guys, so kinausap ko muna siya. Ayan guys, nakikita nyo dyan, iikot yan doon, doon, iikot, iikot yan doon. So malaki-laki yung parang may ikutan nila. And meron din dito guys, ayan. Pwede din isali nila dito sa buong ganyan, ayan. So malaki-laki yung place na may ikutan nila. Actually guys, hindi na ganun kainit. Hindi na ganun kainit, pero hindi pa siya ganun din kalamig. Pero yun nga lang, pawisin talaga tayo pag naglalakad tayo. Pero at least exercise na rin to sa akin kasi nga na-HB tayo. Na-HB tayo ng August. Month of August na HB tayo. So, kailangan natin ng konting exercise and ayun, hindi na naman tayo nakakakain ng mga vegetable and fruits dahil nga gipit tayo sa pera ngayon. But as much as possible na may pera naman ako, bumibili naman ako ng kahit papaano na kailangan para sa sarili ko. And hindi pa tayo nagme-maintenance kasi nga takot rin ako mag-maintenance sa kung ano man dapat kong inumin or i-maintain na mga gamot kasi natatakot talaga ako actually, natatakot talaga ako. Natatakot talaga ako to be honest na baka pag nag-maintenance na ako is hanap-hanapin na siya ng katawan ko. And yun ang kinatatakot ko pa sa pwedeng mangyari sa akin. So anyway guys, may papakita rin ako sa inyo ng isang super night market na medyo nagbubukas na sila ng padahan-dahan. So malapit to sa bahay ng friend ko na nakikita nyo na before sa aking mga vlog. So ipakita ko sa inyo. So ayan guys, ayan. May mga nagdi-display na. Ayan, unti-unti na sila nagdi-display. Pero parang maganda eto sa mga nakaraang ano. Ayan o, kasi may mga parang pa-tiles na sila na ganyan. Kasi dati wala yan. Yung parang ang dumi siya before. Pero ngayon parang ang ganda na. Ayan. Makakabili naman tayo ng mga gadgets dito. And soon, Ayan. Pupunta tayo dyan soon guys para mamili ng mga pwedeng mabili at affordable sa ating budget. Kung may pera lang naman at kung may gusto tayo talagang bilhin, ayan, makakabili tayo dyan soon. And guys, dito ako bumibili ng mga baboy, mga pork, mga kailangan ko kung hindi ako mismo nakakadaan ng Philippine Supermarket kasi medyo malayo yung pagitan nila na place na at lalakarin. So, ayan guys, nandito na tayo sa tapat ng building ng kaibigan ko. Ito yung building niya, dyan siya nakatira. So, papasok tayo dyan, aakyat tayo dyan. Sa second floor lang naman siya. And guys, tingnan nyo. Lahat po yan, puro siya apartment. Puro apartment yan, pero parang hotel ang style niya. So, kung ikaw yung nagmamay-ari nito guys, ang yaman-yaman mo na. Kasi magkano yung isang upa ng isang buong apartment dyan. And I think 7 floor siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 floor siya. Well, makikita natin yan mamaya sa pagpasok natin sa elevator. So, ayan, thank you Lord. And nakarating na tayo sa place niya. Medyo pinagpawisan nga lang tayo ng light. Pero okay lang kasi worth it naman, at least nakapag-exercise tayo ng walking. Ayan, so dito tayo sa baba mismo ng building. Papasok tayo ng building niya. Ayan. Tatlo yung elevator dito guys kasi nga malaking building to. Ayan, papakita ko sa inyo. Isa, dalawa, tatlo. Doon yung tatlo. Ayan, nandito na tayo sa bahay ng aking friend. Ay, tao po! I don't know, ano ba to? If still, parang may key ako dito. Kasi, ayan. Pwede pa pala. Akalain mo may key pa pala ako dito. Charis! Hello po!
Ba't ka nakatok-katok pa?
Kamusta?
Ba't di ka papasok na lang?
Yun na nga, nakalimutan ko, girl.
Gulat naman tayo, baka may ano. Baka may...
Nandito ba yung ano, baklang bakulang?
Baka may ano yun, baladiya?
Oh my God, ha?
Baladiya.
Ano na?
Hi po!
Akala ko talaga kanina si ano siya, Isha.
Siya. Kumain ka na.
Kain na po.
Wala pa si ano?
Wala pa.
Ano ba naman yan?
Sumali ka dito, oh, 100 Gcash.
Cash G.
Para ano?
Hula-hula ka lang.
Yaan mo siya. Sa kanya na yan.